Nawa ay pagpalain tayo sa ating pakikinig at pagninilay sa salita ng Diyos sa araw na ito.
Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Noong panahong iyon, sinabi ni Jesus, "Kawawa kayo mga Pariseo! Ibinibigay ninyo ang ikapu ng yerbabuena, ng ruda, at ng iba pang gulayin. Ngunit kinaliligtaan ninyo ang katarungan at ang pag-ibig sa Diyos. Tamang gawin ninyo ito, ngunit huwag naman ninyong kaliligtaang gawin ang mga iba. Kawawa kayo mga Pariseo, sapagkat ang ibig ninyo'y ang mga tanging luklukan sa mga sinagoga at ang pagpugayan kayo sa mga liwasang bayan. Sa aba ninyo, sapagkat para kayong mga libingang walang tanda at nalalakaran ng mga tao nang hindi nila nalalaman." Sinabi sa kanya ng isa sa mga dalubhasa sa kautusan, "Guro, sa sinabi mong iyan, pati kami kinukutya mo." At sinagot siya ni Jesus, "Kawawa rin kayo mga dalubhasa sa kautusan, sapagkat ipinapapasa ninyo sa mga tao ang mabibigat na dalahin, ngunit ni daliri ayaw ninyong igalaw sa pagdadala ng mga iyon. Pagsasadiwa. Ipinapapasa ninyo sa mga tao ang mabibigat na dalahin, ngunit ni daliri ayaw ninyong igalaw sa pagdadala ng mga iyon. Mariing tinutuligsa ni Jesus ang mga huwad na pag-aasal at gawin ng mga Pariseo. Bukod dito, hindi rin niya pinalalampas ang mga guro ng batas na lumilikha ng mga napakahirap at di makatwirang mga bagong obligasyong panrelihiyon, gaya ng mga ritual sa paglilinis na hindi naman talaga kailangan. Batid ni Jesus na magkakaroon siya ng mga kaaway sa kanyang ginagawa, pero hindi niya mapapatawad ang puro paimbabaw at pakitang taong pagkilos ng mga relihiyosong lider ng mga Hudyo.
Hanggang sa kasalukuyan, ito rin ang hinihiling ni Jesus sa bawat isa sa atin, na habang patuloy na lumalalim ang ating pagmamahal at pakikiugnay sa Kanya, maipaabot din natin sa mga dukha ang ating awa, pagkakandili at habag ng walang hinihintay na kapalit.
Maraming salamat po sa pagsama ninyo sa amin sa pagninilay. Magkita po muli tayo bukas para sa Salita ng Diyos. Ako po si Father Sebastian Gadia III ng Society of St. Paul, All for the Gospel.